Nilinaw ni Markus Paterson ang kanilang dahilan ni Janella Salvador kung bakit pansamantala nilang hindi pinaalam sa publiko ang pagbubuntis at panganganak ng aktres. Sa panayam kay Markus ngayon lamang January 6, ay nilinaw nito ang hindi nila pagpapakilala kay Baby Jude sa publiko. Alam naman namin na one day, we are going to release him to the world. Na sobrang natakot kami noong una dahil we knew that the world is very harsh and right now isn't the very best environment. Well, now it is. Kaya nga inilabas namin. Pero noong una, talagang we wanted to shield him from everything and keep everything as quiet as possible. Saad ni Markus sa panayam sa kanya.
Like, share, subscribe.